What's up? Dito naman tayo sa break it down natin yung ano, yung mga nagko-call out na bago. Kasi dati kasi pag kinall out ka, medyo may ano yun eh, may prinsipyo pa yung call out dati na pag kinall out mo, may gulo, may away, may personalan. Katulad ng kinall out ako dati ni Damsa. Mainit talaga yung away namin yun eh. Na isang jeep pa yung kinuha niya, no? Ito naman kasi mga bago, nagtataka ako. Ang pag-call out sa kanila eh parang normal na lang. Pero di nila inisip yung siyempre, respeto na lang, di ba? Kaya nga gumaling yung mga baguhan dahil sa una, di ba? Kumbaga, natuto kayong gumaling dahil sa mga una. Ngayon, alam niyo nang kaya niyo talunin yung mga una, nawawala na kayo ng respeto. Parang ang nangyayari na lang, sige, kaya ko naman to eh. Pero yung era ng tao na yun, yung panahon niya, hindi mo kaya yun. Ngayon kasi kaya mo na. Kaya malakas loob mo maghamon, no? So play natin itong mga naghahamon sa mga bago, no?
Hindi ko na naman balinya yung sinubi. Kung gusto mo mabawi mga linya mo, balakid, bumalik ka, magkita tayo dito, G, ano G? Pero hindi pwede si Balakid, baka pwede si G.
Ano, una niyang hinamon si Balakid. Eh si Balakid nagre-rehab eh. Tsaka focus yun sa pamilya niya eh. So, focus yun sa pagbabago ng buhay niya eh. Tapos hahamunin mo. <laughs> Iba rin to si Rapian eh, no? Oo, kumot magaling si Rapian, pero hindi naman yun ang susi para ipakita mo lalo kang magaling, no? Yung problema kasi nawawala na respeto nyo kasi. So play pa natin.
Hindi pwede si Balakid, baka pwede si GL, ano GL? Ako pa
Yun, si GL pwede pa kasi halos kasabayan mo yan. Pwede yan. Yan yung magagaling na pwedeng kasabayan mo. Kaya magbugbugan kayo dyan, okay lang yan. Kahit magmurahan kayo. Pero kasi may mga pinagdadaanan din yung mga old school na tinatawag at mga nauna, eh hindi call out, call out para makuha mo lang yung crowd. Diba? So play pa.
Ako pa ang iyong mina, mama! Hindi pwede si GL, pwede na yung sinagtala, ano GL? Para sa akin, ikaw ay ECG! Kung di pwede si GL, pwede na si Tipsy D, ano Tipsy D?
Grabe mga call out niya eh, no? Puta, sa isang ilang bara, apat, naglalaro lang doon, tatlo agad, no? Talaga na mga, siyempre, kaya mo na nga eh. Kumbaga para sa akin eh, kahit sino, basta nakakalamang ka. Ang ano kasi dito ang masasabi ko, napag-aralan mo na kasi si Tipsy D. Napag-aralan mo na si Jill, napag-aralan mo na. Kumbaga, kaya mo nang i-apply lahat ng isusulat mo sa kanya eh. Pwede mo siyang pungusan talaga. At nakapaghanda ka na rin siguro. May mga bara ka na para sa kanila. So malakas na loob mo maghamon.
Kasi yung respeto kasi minsan, di ba? Iba kasi yun eh. Kapag naghahamon ng bago sa datihan na alam niyang kaya niya, pambubuli tawag doon. Pero kung sa mga kapwa mo bago, okay lang yun. Para sa akin ha, kasi ako, naka-call out din ako ni GL eh. Parang <clears throat> pinalalabas niya ako dun sa battle niya eh. Hinahamon na rin ako eh, no? Parang si Badang, parang ganon. Kumbaga, sa akin naman, respeto din sa kanila. Pero, di ba, alam niyo kaya niyo yung tao eh. Kasi, di ba, yung alam niyo makakalamang kayo, kaya kayo agresibo. So, play pa natin.
Kung gusto niyo ng clinical na technical, magkaalaman sino mas lyrical, Sak Maestro, Pakos Ganay, magkaalaman sino principal!
Ito rin, si Plaridel, no? Hinamon niya rin si Sak Maestro. Pero ako ha, napanood ko tong laban ni Rapian at Plaridel. Wala eh. Hindi ah, ako naman, hindi naman ako sa nagyayabang. Iko-compare mo kay Sak Maestro. Ang layo ng sulat ni Plaridel. Wawasakin siya nito ni Sak, no? Pero kung hindi siya maghahanda, si Sak, pwede siyang matalo kasi alam naman natin yung problema rin ng mga tumatanda, eh, memory gap, laging nakakalimot. Pero pag pinaghandaan niya ni Sak Maestro si Plaridel, durog yan. Durog talaga yan. Kilala naman natin si Sak Maestro, talagang pag naghanda yan, puta, tumakbo ka na. <laughs> Pero sa ngayon kasi, syempre, nagpo-focus din yung tao sa boxing. Pero gusto ko palagan na ito si Plaridel kasi parehong teacher eh. Okay yan yung mga ganong battle eh. Pero yung mga nananahimik na at may pinagdadaanan, hahamunin mo pa. So ano na yun eh, parang pang-abuso yun sa ano eh, no? Kakayanan. Di ba? Yun lang yung mga ano ko, wala namang masamang tinapay dito, pero kasi disrespect para sa akin yung mga ganun eh. Call out, call out, di ba? Eh malay mo, nagpahinga na talaga, tapos magko-call out ka para makuha mo lang yung crowd, di ba? Eh, may mga ganun kasi mga tao eh, nakakala natin eh, cool. Ayun pala, pakulkul. <laughs> So hanggang dito na lang kapatid, yan lang suggestion ko sa mga tao nga walang respeto. Nakakala nila eh, ganun-ganun lang yan, no? Respeto bawat isa. Ingat.